Mais.
Ano, ilo, ano gusto mo? Ilocano, Tagalog?
Kano?
Ilocano.
Hmm.
Kano?
Amuyo da ito.
Amoyo daytoy, mais, gamot ti agtakay.
Oh. Ah. Ano daw?
Gamot ti agtakay. Sa Tagalog, gamot po ito sa pag, pagta, pagtatae.
Gamot. Tatae.
Oh, apay kunayaw, apay ta gamot ti agtakay.
Gamot sa pagtatae.
Ang gawin ninyo,
Da.
Ipasok.
edi yung mais, kakainin nyo, kakainin nyo, yung laman.
Ipasok sa puwet.
Yung matitirang busel sa Ilocano, busel, ipasak nyo sa puwet.
Di ba?
Ipasak nyo sa puwet. Tignan mo, tigil ang pagtatay mo.
Dapat naharangan.
Ha? Alam mo na, ang gamot.
Mamaya,
Kaya ipunin nyo ito. Ipunin nyo.
Mm.
mamaya maniwala yun.
Kaya,
Gamot sa pagtatae. Ibagam, ibaga, ibagam kini tatang mo, no, taktak eh.
talaga?
Bagayan, bagayan tayo manong inad.
Tatang! Ajin, baga ni, ajin, baga ni manong nga purot ko nam.
Uncle Parot.
Angkal nga purot, amok ti agas na atak tak tak kay kunam.
Cute!
Mangala ka ti mais.
Ano daw yun, te? Dugyot!
Mangala ka, kunam ni. Kunam, mangala ka ti mais. Tajibusil ti mais. Isalpak mo jipit mo kasi yun eh. Kasi, yan. Ha?
Cute kayo talaga.
Oh.
Dugyot kayo nga talaga.
Oh, palakpakan mo na, palakpakan mo na, palakpakan mo na. Oh. Ne, datoy mo na ni Baday. Nagdigos kan.
Mm.
Hindi pa.
Hmm?
Naghilamos lang.
Ureg digos ka kasi tamo laan. Sayang lang yung danong. Hindi na nakita niya magic ko.